Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon, yung naging pahayag ni LeBron James patungkol sa anak nito na mas magaling si Bryce James kaysa kay Bronny James. At pag-uusapan na rin natin dito sa panibagong video yung balitang kukunin ni LeBron James si K C P. Sa naging pahayag ni LeBron James patungkol kay Bryce James, ito nga daw po ang real deal ayon sa mga N B A fans. Ang youngest son nga po ni LeBron James na si Bryce James ay naglalaro para sa Nike E Y B L Tour, kung saan present din ang all-time scoring leader para masaksihan ang performance ng kanyang anak. Hindi lang nga po basta nanood si LeBron kahapon dahil nag-coach din ito sa team ni Bryce. Solid naman po ang naging performance ni Bryce James na gumawa ng twenty-one points, five rebounds at five three-point shots mula sa kanyang nine na attempts sa three-point area. Pero bigong makuha ng team ni Bryce ang panalo matapos gumawa din ng twenty-one points, nine rebounds at three of three sa three si Cameron Boozer na anak ng former N B A player na si Carlos Boozer. Well mga tropa, ang batang Boozer nga po ay six nine forward at nagra-rank bilang number two prospect sa twenty twenty-five E S P N mock draft. Samantalang si Bryce James naman po ay six and six ang height at sixteen pa lang ang edad, pero halos same stat na sila ng ginawa. Ayon nga sa mga nagkomento, si Bryce James daw talaga ang real deal at hindi ang kanyang kapatid na si Bronny James. Nasabi naman nga ito dati ni LeBron na mas magaling nga si Bryce James kay Bronny James pagdating sa three-point area. At sigurado daw siya na pag nakapaglaro na ito sa N B A ay magiging isa si Bryce sa pinakamagaling na shooter sa N B A. May mga fans din nga po mga maka-full court na nagsabi na gaya daw ng sinabi niya si Bryce daw talaga ang magdodomina sa N B A. Anong masasabi niyo dito mga maka-full court? Samantala pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan sa balitang magtatanggal na nga po agad ng player ang Denver Nuggets. Dahil nga po mga maka-full court sa maagang pagkakalaglag ng Denver Nuggets ngayong playoffs, ay makakapag-focus na nga po ang kanilang team sa kanilang mga magiging plano para sa darating na off-season, kung saan gagawa nga po sila dito ng iba't ibang mga plano para makabawi sa susunod na taon. At una na nga po sa kanilang mga gagawin dito ay ang pagtanggal ng kanilang mga players sa kanilang line-up. Dito na na nga din pumasok ang balita mga maka full court na niyayaya ni LeBron James itong si K C P at Reggie Jackson.
Kaya naman balita ngayong araw ng isang N B A insider. Kinakausap na nga daw ito ni LeBron si K C P at itong si Reggie Jackson na lumipat na nga sa team ng Los Angeles Lakers. Alam naman natin mga maka-full court kung ano ang kayang gawin ng isang K C P at Reggie Jackson sa loob ng court. Isipin nyo na lang mga maka-full court kung makuha nila itong dalawa. Talagang magiging malakas ang second unit ng Lakers mapadepensa man yan at opensa. Kayo mga maka-full court, sang-ayon po ba kayo sa ginagawa na move ni LeBron James at ng Los Angeles Lakers? At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.